Punta tayo sa mismong taga-kamara ngayong oras na ito dito sa Saksi sa Double B.
Yan, sige. Kasi nasa kanila daw ang bola ngayon. Oo.
Yes, oo. Nasa linya po natin si Manila Representative Joel Chua. Siya po ay miyembro ng House Prosecution Team. Magandang umaga po, Congressman Chua. Live po kayo sa Saksi sa Double B.
Good morning. Good morning po, Congressman.
Ay, magandang umaga po at sa lahat po ng inyong tagapakinig.
Ayan, maraming salamat po at magandang umaga, Congressman. Una muna, gusto ko muna, ma- muna namin makuha ang inyong damdamin at sentimiento dito sa naging hakbang ng Senado kagabi na binabalik po sa inyong court ang bola ng impeachment uh, trial, ay impeachment uh, complaint laban sa Vice Presidente.
Unang-una po, nakakalungkot po yung nangyari dahil maliwanag naman po ang uh, nakalagay sa ating saligang batas na ang Senado po ay dapat po should proceed forthwith with the impeachment.
Mm-hmm.
Ibig sabihin po ng proceed, ibig sabihin umabante, move forward, hindi po umatras. Ang ginawa po nila ay uh, binalik po nila, so ibig sabihin po nito ay inatras po nila.
Mm-mm.
So ito po ay maliwanag na paglabag sa saligang batas.
Dahil ito po ay naging official ng utos ng impeachment court kagabi, ano po ang magiging hakbang ng House Prosecution Panel? Susundin po ba yung hinihingi nilang sertifikasyon mula sa uh, Kamara?
Una-una po, yung mismong articles of, in, of impeachment, yun na po yung certification. Ano pa po bang klaseng certification ang kailangan po nila?
Mm-hmm.
Dahil yung pagsunod po sa form and substance, yun po ay trabaho po ng uh, Kongreso. Ang trabaho po ng Senado ay litisin, simulan po ang trial and eventually uh, mag-render ng kanilang uh, judgment.
Ano po ang mangyayari kung hindi kayo mag-issue ng certification na hinihingi po ng um, impeachment court? Kasi parang doon nakaangkla, Congressman Chua, yung um, magiging susunod na hakbang, although nag-issue na sila ng summon sa Vice Presidente para sagutin yung articles of impeachment.
Una-una ako po, nakikita ko po dito, eh, to begin with, hindi naman po kinakailangan ibalik kung certification lang at certification lang po ang kailangan nila.
Mm-hmm.
Uh, sa tingin ko po, kung ganito po ang mangyayari at uh, magkakaroon po tayo ng constitutional crisis.
Mm-hmm. Bakit po? Pakipaliwanag nga po yon.
Dahil unang-una po, kami po naniniwala na lahat po ng uh, wala naman pong nilabag ang uh, Kamara.
Mm-mm.
Unang-una po, ito pong unang-unang impeachment ay ipinail po noong December two, twenty twenty, twenty twenty-four.
Mm-mm.
Uh, nung ito po ay pinail, kasama po dito yung tatlong impeachment complaint.
Yes.
So ito nung ito po ay sinampa po, nilagay po nung sa order of business noong February five, twenty twenty-five, pumasok po ito sa sampung araw.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So ang pagbilang po kasi dyan, eh titingnan po natin, hindi po natin bibilangin yung uh, first day.
Yes.
So ang pinasinasabi po kasi dito, ten session days.
Mm-mm.
So From session number twenty-seven noong December three, twenty twenty-four to session number thirty-six of February five, twenty twenty-five, eh pasok po ito sa sampung araw.
Mm-mm.
So ano po yung sinasabi nila na nilabag po namin?
Okay, it, kasi daw po, merong apat na impeachment complaint. Weng, singit ka lang anytime. Meron daw pong apat na impeachment complaint. Pero ang inaksyonan at inir, uh, ginamit sa articles of impeachment ay yung pang-apat. Ano po ang nangyari doon sa tatlo? Nandyan yung sa Akbayan, sa Makabayan Bloc at isa pang grupo ng civil society groups. Whatever happened doon sa tatlo, um, congressman? Kasi yun ang sinasabi na dapat isang impeachment complaint lang ang pwedeng i-entertain kada taon. So alin doon? Ano, paano po ang nangyari doon sa tatlo?
Tama po kayo. Kasi po ang uh, nangyari po kasi dyan, dito po sa ikaapat, ito po ay uh, pumasok po dun sa one-third.
Mm-hmm.
So dalawa po kasi yan uh, pag magpa-file ka po ng impeachment. Ito po yung tinatawag namin na House action.
Yes.
So ito po yung ikaapat dahil yung una po, yung pangalawa, tsaka yung, yung una po kasing impeachment complaint ay napakahaba.
Mm-hmm.
So kung ito po ay napakahaba, tapos na po ang uh, session, hindi pa po tapos ang pag-committee uh, hearing dito sa Committee on Justice.
Mm-hmm.
So yung pangalawa naman po, pangalawa naman po, napakaiksi. So sa tingin naman po namin, eh, hindi po substantial.
Opo.
Kaya ito po ay pinagsama-sama. Kaya ito pong ikaapat na impeachment complaint, ito po ay ang pinagsama-samang uh, tatlong uh, impeachment complaint na ipinail at na base po sa mga congressmen o sa mga miyembro ng Kamara, ito po ay uh, sakto lamang dahil pitong articles lamang at nandirito po talaga yung sustansya ng uh, complaint.
Mm-mm. Mm-mm.
Kaya
Siguro para ma- malinaw lang, Congressman, meron bang naging formal na aksyon ang Kamara para i-archive yung tatlo? Tapos, ang igo na lamang ay yung meron ng sapat na uh, signature ng mga kongresista para automatic yung impeachment sa lower house, diretso ng Senate. Pero dapat meron formal action po doon sa tatlo, hindi po ba, bago kayo makapunta sa pang-apat?
ang sinasabi naman po kasi ng uh, aming uh, rules, no, yung impeachment complaint, kailangan isa lang.
Opo. Mm-mm.
So hindi naman po, eh ito pong apat na to, hindi naman po ibig sabihin kung may una pong magpa-file, ibig sabihin eh dapat yun na.
Mm-mm.
Siyempre kung magpa-file ka ng impeachment complaint, sisiguraduhin mo yung talagang tatayo at titindig sa Senado.
Opo.
Kasi kung hindi po, gano'n na lang po mangyayari pagka meron pong mga bagong uh, upo. Kasi po pwede rin po itong gamitin ng mga kaalyado ng mga nakaupo.
Mm-mm.
Magpa-file ng impeachment complaint kahit na walang basihan para lang ma-bar, para lang ma-meet yung bar na one year.
Opo, pero uh, may nauna na pong tatlo eh. Uh, I'm sorry, gusto lang po nating linawin ito para kwentas claras tayo dito dahil dito nagkakaroon ng punto ng discussion at saka parang deadlock, hindi po ba?
Wala pong akong nakikitang deadlock, wala po akong nakikitang discussion dahil maliwanag po ang pagpa-file po ng impeachment complaint ay trabaho po ng Kamara.
Um, okay. Mm-hmm. Mm-hmm.
Kami po ang sasala kung ano po ang ipa-file namin as long as ito po ay pasok sa ten session days.
Okay. Oo. Opo. So ibig sabihin, doon sa halimbawa po apat yung na-file, kayo yung mamimili kung alin doon ang ididiretso.
Tama po, kasi po unang-una po, dalawa naman po ang aksyon yan eh.
Alright. Mm-hmm. Okay.
Mm.
Di po ba? Yung isa po, idadaan sa Committee on Justice, pinapayagan po yun sa rules.
Mm-mm. Alright.
Yung isa naman po, yung House action, yung tinatawag po namin, kagaya po ng ginawa namin dito, which is one-third lamang ang kailangan, pero ito po ay more, more than two-third po ang nakuha.
Mm-hmm. Mm-mm. Opo.
Mm, mm.
So ito po ay within the rules pa rin po.
Mm.
Mm-hmm.
Okay. Ah, Congressman, balikan ko lang. Yung unang impeachment complaint, December two yun, no? Bakit hindi
Tama po.
Mm.
oh, bakit hindi ginawa na nagkaroon na ho ng botohan doon? Para sa isang impeachment complaint pa lamang, oo.
Well, unang-una po, nagkasunod, kung titig, kung titignan po natin, yung tatlo po, nagkasunod-sunod po yun eh. So, siyempre, titignan, yung iba po mga congressman na tumingin po dun sa una, unang-una, tinignan po yun, twenty-seven articles
Mm.
Mm-hmm.
o twenty-four, hindi po ako sure.
Mm.
So, kung, tit-, kung ito po ay i-, itatransmit natin sa Committee on Justice, pagka yun po ay nilagay sa Committee on Justice, tapos na po ang session, hindi pa po tapos ito i-hear sa dami po ng article.
Mm-hmm.
So, dito po papasok yung one-year ban.
Mm. Pero sandali, sandali.
So,
Ah, Congressman, balikan ko lang. Yung December two na o, uh, unang impeachment complaint, ano ang nilalaman ho doon?
marami po eh. Ah, twenty-seven articles po ang ah, laman po nun eh.
Oo, oo.
So, kaya nga po, ito nga pong i-final ng one-third na House action, ito po ay pito lamang.
Mm-hmm.
Pero dito, ito po talaga yung mga sustansya. Ito po talaga ang solid at ah, masasabi po natin na solid ang ebidensya.
Mm.
Kasi bakit ka naman po magpa-file ng isang kaso na alam mo na hindi naman po talaga, wala naman pong sustansya?
Mm, mm. Mm, mm. So yung unang mga tatlo, mahina ho yun, walang sustansya. Kaya umabot tayo sa pang-apat.
Hindi po natin sinasabing mahina, meron din pong malakas doon, pero masasabi po natin sa dami po, hindi po talaga aabot sa timeline na hinihingi po ng ating batas.
Oo.
Okay, so officially, tama po bang isipin, Congressman Chua, na hinintay niyo yung mas sakto na laman ng isang impeachment complaint tapos pumirma doon lahat ng maraming kongresista at sapat yung bilang para maiakyat automatically sa Senate? Dahil hindi niyo, um, sa inyo hindi sakto or sobra yung naunang mga impeachment complaint eh. So you waited for the copy, isang copy ng impeachment complaint na sakto sa inaakala ninyo na uh, magdidiin sa Vice Presidente.
O pwede po natin sabihin na inayos.
Inayos.
Ito po ay, uh, siyempre kung magfa-file ka po ng complaint, meron po nag-file ng complaint, eh siyempre kung nakita mo naman uh, hindi tama, hindi maayos, siyempre eh, kailangan ayusin ng naaayon sa ating rules.
Alright. Opo. Opo, opo. Hmm. Sino po nag-file ng ikaapat na complaint?
Yung more than one-third po ng congressmen.
Yon, matik na yon. Alright.
Okay.
Opo.
So officially, sinasabi niyo po, Congressman Chua, hindi kayo mag-i-issue ng certification na hinihingi ng impeachment court.
Well, ito po yung personal view ko lamang po.
Mm-hmm.
Hindi ko po to, hindi pa po namin napag-uusapan. Pero kung ako pong tatanungin, I will reject. Dahil pagka inisyu po, pagka ito po ay tinanggap po ninyo, eh parang sinasabi po ninyo na uh, constitutional o legal, o legal po yung kanilang ginawa.
Okay, pero paano po kung yun na maging sagabal naman para sa pag-usad ng uh, uh, impeachment court?
Yan po ay pag-uusapan pa po namin mamaya pag nagkita-kita po kami.
Alright.
Mm, okay.
Sige.
Salamat. Uh, Congressman, uh,
Sir, good morning. Maraming salamat po sa panahon.
thank you, Congressman Joel Chua.
Maraming maraming salamat din po at mabuhay po kayo.
Good morning, sir.